Ayun, magandang araw sa inyo, mga kapulutan. Eh, ngayon po ay pabaysanan po ni Pinsan Efren Amores, mga kapulutan, dito po sa Barangay Anilao, Labac. Ayan, mga kapulutan. Dari ho sa puntong ito, mga kapulutan, ay nagpapainit na ho ng mainit na tubig. Ay maya-maya ho ay kakatayin na ho yung mga baboy, mga kapulutan. Dari nga ho ang ating mga manulungan, mga kapulutan, ay sadya naman ho. Ika nga eh, pagka ikay nagpa-okasyon ay talagang ika nga ay mga sama-sama together na naman, mga kapulutan, sa tulungan. Ayan, ay talagang pagkakasaya pagkaganda yung mga tulungan, mga kapulutan. Ay talagang ika nga yung mga kamag-anak at mga magkukumpare at magkakaibigan ay nagtutulungan din ho sa amin sa Batangas. Ay sadyang bayanihan ho pagka mga ganito okasyon. Ay talagang ika nga ay talagang pagkakasaya ho pagka mga gari mga tulungan. Ayan, ay sadyang pagkakalaki ng mga baboy na yung mga kapulutan. Oh, eh, yung mga manunulungan ho dito, ito talaga mga ika nga ay mga professional ho pagdating sa mga ganyang katayan ng baboy, talagang <laughs> number one ho sila talaga. Ayan, ay talagang saglit lang ho yan dalihin, mga kapulutan, ay talaga naman. Oh, ayan, nanulungan dis kapulutan, ay talaga naman. Sige, dalihin mo yan. Ay pagkaigi naman. Talagang dalihin mo yan. Ay talagang ika nga ay dapat ay malinis na malinis at walang balahibo. Oh, eh, sadya naman ang pagkakalaki ng mga baboy na yan. Ay talaga. Sa dami mo makakain na yan, mga kapulutan, ay talaga naman. Ayos na ayos yan, mga kapulutan, ay talagang quality. Ay sa dami ng baboy na yan. Yan ho'y, ang bilang ko ho'y, ano, anim na baboy tsaka isang baka, mga kapulutan. Dahil yung sumanan ho ay kinatay na ho ang isang baboy, mga kapulutan. Nagkatay ho. Dahil na ho, mga kapulutan, ay kinatay na ho rin mga baboy na aray. Ay talaga naman pagkakadaming karne nito, mga kapulutan. Oh, ay talaga. Sa talim ng mga gulok niya at mga kutsilyo ay saglit lang ho yan tartari, mga kapulutan. Ay talaga ika nga ay mga professional dumali, mga kapulutan. Sa daming manulungan ho na yan ay saglit lang ho dalihin niya, mga kapulutan. Eh ganri ho sa amin, mga kapulutan. Eh talagang ika nga eh walang iwanan. Ayan, sama-sama together, mga kapulutan. Yan ho'y kakatayin na ho dito ang karne, ay yung baboy. Yung karne ho idadali na ho din sa Tanauan, Batangas, mga kapulutan. At tigaro ho ang babaysanin, mga kapulutan, sa Tanauan ho, mismong kabayanan. Ayan, ay malapit lang ho sa kabayanan pala, ayan. Oh, sa lalaki ng karne ho na yan ng baboy. Ay talagang tunay na sa daming makakain yan. Ay talaga naman.
Ika nga eh, kumain ka na hanggat gusto mo, mga kapulutan, ay yan ay libre. Eh, sunod na araw yan ay talagang mababayad ka na, <laughs> mga kapulutan.
Ayaw, di ba?
Ayan. Oh, sa dami ho na yung mga kapulutan. Eh, talagang magsasawa ang mga Indian, mga kapulutan. Eh, sa daming karne na yan. Eh, talagang, ika nga eh, sumandok ka na na sumandok, eh, punuin mo na ang iyong pinggan, mga kapulutan. Pagdating sa kainan, eh, talaga dapat dyan, eh, yung medyo pagutom ka muna na konti. Oh, sa dami niya, sa laking baboy na yan, oh. Eh, talaga. Dapat talaga dyan ay talagang matatalas ang mga gulok ay mga itak, ay mga kutsilyo, ay talaga namang, ay, ika nga ay quality yung mga kutsilyo at mga itak, at sadyang mga napakatatalim. Ay, saglit lang dalihin eh. Saglit lang tartarin, mga kapulutan. Eh, talagang, eh, sa gagaling naman tumartar, eh, talagang tunay na, ika nga ay, mga professional dumali, mga kapulutan, eh, talagang alam ko, kaya ho, hinakot na, mga kapulutan, eh, sa lalaki niya. <laughs> Eh, talagang hindi maganda dala, eh, si pinsan, eh, talaga, oh, sa lalaki na yan. Eh, talagang hinakot na, eh. Ayan, hinahakot na ho mga karne, mga kapulutan. Oh, eh, talaga naman, kwarto-kwarto, eh, oh. Ay, sa bigat na yan. Eh, talaga namang persado, eh. Oh, sa dami ho na yan, mga kapulutan, oh. Tingnan nyo naman ang karne, eh. Eh, talagang, eh, sa ganda ho ng karne na yan, mga kapulutan. Talagang tunay na ika nga ay quality mga karne. Oh, sa dami na yan, mga kapulutan, eh, talaga naman. One to sawa, ika nga, mga kapulutan. Sa dami ng karne na yan. Ayan, ayan ang magtatartar. Ay, talaga naman. Magsasawa kayo ngayon kakatartar diyan sa dami na yan. Oh, sa daming karne na yan, mga kapulutan. Tingnan nyo naman, ang lamesa ay punong-puno. Eh, meron pa ho yan, nakalagay din eh, sa may gawing gilid. Mga sa planggana ay puno rin ho ng karne. Ay, talaga na yan, oh, pinsan, ay talaga. Ang galing maggayat niya na. Oh, sa dami ho na yung karne. Tingnan nyo naman, ayan, oh. Ayan pa. Nakasampay diyan. Ayan. Yan naman yung iba na yan ay panabit na ho sa ninong at ninang, mga kapulutan. Diri nga ho mga magtatartar din eh. Ayan, ere naman ho manulungan ng mga kababaihan. Eh, shout out sa inyo. Ayan, ayan, kaka, ayan. Uy, talagang abala eh. Oh, ayan. <laughs> Ay, tunay na. Pagka ganyan ang tulungan eh, talaga napakasaya, mga kapulutan.
Ay, sa dami ho na yan. Ayan. Oh, pisan abait. Ay, talaga parang 45 nga yan, ano? <laughs> Dalhin mo na kaya sa inyo, ano? <laughs> Ayaw, di ba? Ay, pampulutan na na. Ayos na ayos nga yan. Ay, sa dami ho na yan, mga kapulutan. Ay, talagang tunay na ang karne parang natana sa Divisoria. Sa dami ng karne na yan. Okay, talagang hilaturan kayo sa kagagayat diyan. Pag ay kayo babagal-bagal ay nako. Ika nga eh, aabutin kayo ng hapon diyan eh. Ay, ika nga eh, pagka din sa Batangas eh, sadya hong napakatutulin hong tumartar na yan. At talagang magagayat eh, saglit lang hong gayatin niya, mga kapulutan. Yung sa dami na yan ay saglit lang ho yan, mga kapulutan. Ay, kita nyo naman ang karne eh. Eh, talagang ika nga ay quality. Kaya, mga kapulutan. Eh, hindi ko na ho nakuha na ng baka. May sa susunod na lang ho natin. Medyo mahaba na ho ang ating video, mga kapulutan. At sa susunod na lang ho natin i-upload yung baka, mga kapulutan. Ito nga ho, mga kapulutan, ay talagang ika nga eh nadali na ho dito yung mga baboy, mga kapulutan. Ay dito na lang sa tartarin. Ayan, nasilipan pa lang ano, eh. Ang baka yan tinatartar na. Oh, sa dami na yan, mga kapulutan. Nakita nyo naman. Konti na lang natin ang karne eh. Eh, sa dami niyan kanina eh, talaga na ika nga eh, nakapatong-patong diyan sa daming karne eh. Oh, ito naman ang mga binatuhan, mga kapulutan. Eh, talagang tunay na pag dapat dito ay malakas ang iyong baraso. Eh, talagang tunay na <laughs> ika nga eh, napakadaming binatuhan na yan. <laughs> Uy, ay, pinsan eh talagang pawis-pawis na eh. Talaga. Wala. Oh, sa talim ng itak niya, no? Oh, sa talim ng itak niya eh, talaga <laughs> naman tunay na talpog agad yan. Pagka <laughs> sa talim ng mga itak na yan ay talagang saglit lang ho yan tartarin niya, mga kapulutan. Kahit anong dami pa na yan, mga kapulutan. Ay, sa ganda naman ho ng karne na yan ay talagang pulang-pula eh. Oh. Para ho, mga kapulutan, hanggang dito na lang ho ang ating video at maraming salamat.